Dahil sa patuloy mong pagbibigay ng reason para maalala ng taong bayan ang diwa ng Kapaskuhan, ito, ipagluto kita. Okay, ito yung ating Berry Barbecue Pork na roast. Ma-enjoy mo to. Promise. Okay. So, mayroon tayo ditong pork. Okay, salt. At saka pepper. Yes. Yes. Ito ang ating orange juice. Yan. At yung ating hoisin sauce. Yan. At yung sugar. Paghalo-haloin lang natin yan. Halo-halo lang. Hanggat sa mag-dissolve. At ilagay natin dyan sa ibabaw. Yan. At ito yung berries. Siyempre, Pasko na kaya dapat maprutas ang ating pagkain. Yan. At ilagay natin sa oven for 1 hour and a half. Sa oven. Ganyan lang kasimple. Yes. Ayan. 300 degrees Fahrenheit nasa oven in 1 hour and a half. Diba? Gagawa tayo ng garnish ng konti. Ito lang. Mangga na lang dahil Pasko na rin lang. So, mangga gagamitin natin. Ayan. Ganyan lang. Okay ba? Damihan. Okay. Ngayon, kukunin na natin sa oven. Makalipas ng isang oras at kalahati. Yeah! Eto na, mainit pa. Mainit-init pa ang ating roast pork. Yes, there you are. Slicing ko lang. Yum, yum, yum talaga yan! Ayan. Ayan. Yung sauce niya, ito. Ayan, oh. Ayan, oh. Yum, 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 yum! Evangeline, ready na ang masarap na Christmas treat na Berry Barbecue Pork Roast para sa inyong buong pamilya. Okay, Ma'am Banje, halina kayo dito. Yung anak mo, isama mo na. O, sige, tikman niyo ng dalawa. Go, go. Yes.
Yum, yum, yum!
Talaga, ha?
Talaga mapapasayaw kami sa sarap!
Masarap. Yes, napasayaw. Okay, mamaya-maya. Pigilin mo muna sandali, ha? Masarap ba, Yamster? Yum, yum, yum!